Good day mga ka-sports natin dyan. Very talented libero ng Choco Mucho Flying Titans na si Thang Ponce hindi nakapalag kay Ella De Jesus. Marami ngang mga nabigla sapagkat ang main libero nga ng Creamline na si Kyla Atienza ay pansamantala muna ngang nasa bench sapagkat nga nagkaroon nga siya noon ng minor injury. At ngayon nga si Ella De Jesus ang babad na babad sa loob ng court. Hindi akalain ng karamihan na ganito pala kagaling itong si Ella De Jesus. Masasabi talaga natin na very talented rin ang lahat ng mga players ng Creamline Cool Smashers at wala kang tulak kabigin. Paano natalo ni Ella De Jesus sa floor defense si Thang Ponce? Alamin ang buong detalye. Kung bago ka muna sa aking YouTube channel, huwag kalimutan i-like, share ang ating videos at mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball. Susunod na.
Drop it.
Thang Ponce, isa sa mga pinakamagaling na libero sa ating bansa at hindi natin maikakaila na marami na rin napatunayan ang former Adamson libero na si Thang Ponce. Bago pa nga siya nalipat sa Choco Mucho Flying Titans ay marami na rin siyang napuntahan na iba't ibang team sa pro. At syempre, may napatunayan na talaga siya dahil sa kanyang angking kagalingan. At kahit nga sabihin natin mga ka-sports natin dyan na magaling na libero itong si Thang Ponce, ay marami talagang nakapansin sa kanyang mga netizen na butas na butas ang floor defense. At nababash nga siya at sinabi nga ng karamihan ng mga netizen na sana daw si Denden Lazaro na lang ang ibinabad, baka abutin pa raw ng fifth set ang laban nila kontra nga sa Creamline. Napansin kasi ng ibang mga netizen at ang mga kritiko nga ng Choco Mucho na mukhang pagod na daw itong si Thang Ponce. At hindi daw ito pinapalitan ni Coach Dante Alinsunurin kahit meron silang very talented rin na Denden Lazaro Revilla. At isa nga si Thang Ponce ngayon sa mga sinisilip ng netizen na sinisisi pa ng ibang mga kritiko nga ng Choco Mucho na ito daw ang dahilan kung kaya natalo daw ang Choco Mucho Flying Titans kahapon sa laban nila kontra nga sa Creamline Cool Smashers dahil daw itong si Thang Ponce ay hindi daw ganoon ka-effective ng laban nila kontra nga sa Creamline dahil puro daw butas ang floor defense nito. Hindi nga maiwasan na ikumpara si Thang Ponce kay Ella De Jesus sapagkat nga hindi nga nagpakabog si Ella De Jesus kay Thang Ponce, kahit sabihin natin na magaling itong libero at ito naman si Ella De Jesus ay ginulat nga ang mga fans ng Creamline Cool Smashers, maging ang mga manonood ay nagulat nga dahil sa tindi ng floor defense nito. Dito masasabi talaga natin mga ka-sports natin dyan na iba talaga ang mga players ng Creamline Cool Smashers. Kahit sino sa kanila ang hugutin mo ay talagang may ibubuga. At syempre kaya nanalo dyan si Ella De Jesus dahil nga may inspirasyon siya mga ka-sports, kaya maganda ang kanyang laro ng isang araw ng laban nila kontra nga sa Choco Mucho dahil yan kay Jema Galanza, sapagkat nariyan nga si Jema Galanza na talagang umaalalay kay Ella De Jesus. Maganda talaga at masarap sa pakiramdam kung kasama mong naglalaro ang iyong minamahal. Sana all na lang mga ka-sports natin dyan. Kaya nga tinalo ang kabilang team sapagkat nga si Jema Galanza at Ella De Jesus ay maganda nga ang samahan at may inspirasyon sila bawat sa isa't isa. Kaya sila nanalo. Yan ang dahilan talaga dyan. Kaya't atin na lang suportahan ang ating Jella sa mga susunod pa nilang laban sapagkat unang sabak pa lang naman nila to sa All Filipinos Conference sa P B L. Ito ang Season two kung saan didepensahan talaga ng ating Queen Jema Galanza at ng ating Ella De Jesus ang kanilang ang corona sapagkat nga sila dito ang defending champion. Kaya kung ayaw niyong mahuli sa lahat ng issue pagdating sa larangan ng volleyball, subscribe na. Salamat!